Tanggol! Ibaba niyo baril niyo! Wala kinalaman si Olivia sa pagkawala at pagkidnap ng lola mo!
Tanggol, tsaka na natin alamin kung may kinalaman nga si Olivia o wala. Iligtas na muna natin si Dingding. Iligtas na muna natin ang lola mo.
Huwag! Huwag mong idamay si Marites!
Walang pupunta ng pagmamakaawa mo!
Napakasama niyong mga gerero!
Sino naman to? Si Matilde ang kailangan ko. Patayin niyo yan.
Huwag! Huwag niyo sasaktan si Alfredo! Akong kailangan niyo, huwag niyo siyang idamay!
<laughs> Tingnan mo nga naman, Matilde. Mukhang importanteng-importante sa yung lalaking to. Ha? Isasama ko siya pagpatay ko kay Marites. Panuurin mo kung paano ko isa-isahin ang mga taong malalapit sa iyo. Hanggang sa humingi ka sa akin ng tawad at sabihin mong, ako na lang ang patayin mo.
Hayop ka! Napakademonyo mo!
Tahimik ka!
Ako ang gantihan mo! Huwag mo silang idamay dito!
Dami mong satsat!